Good morning, good morning. Nandito lang ako sa bahay, but i-share ko sa inyo sa may mga arthritis. 'Di ba? Ang sakit-sakit ng ating tuhod. So, advice lang po, even may arthritis tayo, pwede tayo maka-exercise para ma-stretch natin yung ating mga buto-buto dyan. It's not good na hindi tayo mag-exercise kasi more na hindi tayo naga-move sa ating katawan, the more na masakit. Like ngayon, nakaupo lang tayo dito, alam nyo, long nakaupo, masakit. So, better naglalakad-lakad tayo. At walang medicine ang arthritis. Need lang natin mag-exercise, diet. Huwag tayong kumain ng mga oily foods. So, priority, vegetable, fruits, and fish. And share ko lang sa inyo ha, based sa experience ko. Kasi palagi akong, pag nandito na ako sa room, umuupo ako. So, na-experience ko na sabi ko kung mag-upo ako, maka-rest ang legs, right? Or tuhod natin. But, kailangan piliin natin ang ating upuan na hindi siya masyadong mataas. Dapat nubo, mababa ang chair. Kasi, pag nagtaas, the more masakit ang ating tuhod pag nag-stand kita. No? Like, dito, pakita ko sa inyo. Dito ako palagi nakaupo kasi foam ito eh, maganda mag-relax, relax. But, na-notice ko, mataas ito eh. After bala nag-stand ako na nakaupo dyan ng matagal, sakit na aking tuhod. So, na-observe ko, much better dito. Nandito na ako sa bahay. Share ko lang sa inyo. Kumakalat lang. O, hindi ko pa na ano. Dito, kagabi, umupo ako dyan, no? Ito, umupo ako dyan. O, nakita nyo, nubo lang siya. Scattered, pasensya na kayo, ha. O, nubo lang, oh. Tingnan nyo, sit ako dito. Observe ko kagabi, dito ako umupo. So, baba lang, oh, ang baba. Nakaupo ka dyan, ang baba. So, nakaposisyon yung tuhod ko. Alam nyo, na-notice ko, hindi magsakit mag-stand. So, meaning, itong ating arthritis na tinatawag na osteoarthritis ay magka-problema din tayo. Especially sa ating inuupuan. So, kailangan ang ating inuupuan ay secure tayo. So, tandaan palagi, anywhere, basta nakaupo tayo, kailangan mababa ang chair para ang ating tuhod hindi masyado masakit. Based experience ko. At huwag kalimutan, even masakit ang tuhod, paa, walang conflict. Kailangan natin mag-exercise. And healthy diet lang. And huwag matakot kasi ang arthritis, hindi naman siya delikado. Basta, healthy living lang tayo. Thanks for watching, at sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and have blessed morning for today.